Rhenz Abando at Anyang nakalaban ng Seoul SK Thunders na may malakas na import. Abando, first attempt pa lamang ay muntikan na namang makaisa para sa highlight plays at malakas ang umpisa ng kanyang laro. Sa unang opensa nga ng Anyang ay nakita ng import nila na nag-cut sila kay Abando para sa isang alley-oop play, yun nga lang ay natapik sa kanya ang bola. Sa sumunod na play ni Abando ay humihingi ito ng counted foul pero hindi ito nabigyan at 2 points kaagad ang nagawa ni Abando sa play na ito. Next play natin, akala ng Seoul SK Thunders libre na sila sa loob ng paint pero nabasa ni Rhenz ang kanilang play kaya naman nagawa niyang makuha ang bola sa ere, isang magandang steal attempt para dito kay Lakay. Ang ganda ng umpisa ni Rhenz sa larong ito at kita kaagad ang kanyang kontribusyon sa opensa at depensa sa first minutes ng laro. Sa sumunod na play ng Anyang, ibinigay ni Abando ang bola sa kanilang sentro, nakalusot naman ito at isang goaltending nga ang tinawag sa Seoul SK Thunders, plus 2 points na naman para sa Anyang Red Boosters. Bumawi naman ang import ng Thunders at siya talaga ang gumagawa para sa team nila. Next play natin, naagaw ni Abando ang pasa ng Thunders at nakita niya kaagad na open ang kanyang kakampi kaya naman ibinigay niya kaagad ang bola, easy 2 points na naman para sa Anyang Jungkwanjang. Sa sumunod na play ay ang import naman ng Seoul SK Thunders ang gumawa ng offensive rebound at puntos. Iba talaga yung size ng player na ito na merong magandang galaw at kakayahan na makatalon nga ng mataas. First quarter pa rin tayo, 1 minute 21 seconds ang natitira sa oras at halos libre na naman si Abando. Tumira ng tres, pasok yan para dito kay Lakay. Next video natin ay import na naman ng Seoul SK Thunders ang nangangalabaw sa loob ng paint at halos hindi nga mapigilan ang kanilang import sa play na ito. Nagkakaagawan na naman ng bola sa play na ito at nanaig na naman sila kay Abando. Ito yung mga bagay rin na nakakatulong sa isang team dahil na rin sa nagkakaroon sila ng panibagong pagkakataon para madagdagan ang kanilang puntos. Import na naman ng Seoul SK Thunders ang nagpakitang gilas dito at sa play nga na ito ay nakita ni Rhenz na masyado na ngang malayo ang agwat nila sa ere kaya naman hindi na ito sumabit pa at nang sa ganon ay maiwasan na rin ang counted foul. Malakas rin talaga ang import ng Seoul SK Thunders, yun nga lang ay mas maganda ang simula ng laro ng Anyang ni Abando at nasa kanila ang magandang rhythm bilang isang team. Sa sumunod na play ay pasok na naman ang signature move ni Abando, mabilis na drive, papalapit sa basket, sabay biglang aangatan niya ang kanyang defender. Ang resulta ay nagiging libre nga ang mga bato ni Abando sa ere. Sa play na ito, nangyari nga yung tamaan ng tuhod ng import ng Seoul SK Thunders sa tuhod naman ni Abando. May buwelo ang import ng Seoul SK at ang laki pa nga niyang tao. Nasaktan nga si Abando at bumagsak sa mga oras na ito at kinabahan ng konti ang Anyang dahil hindi pa nila alam kung malala nga ba ang natamo niyang injury o hindi. Pero buti na lang at hindi nga ito nauwi sa isang grabeng injury. Nagpatuloy ang laro at kapansin-pansin talaga ang import ng Seoul SK Thunders at 32 points, 18 rebounds ang kanyang nagawa. Halimaw na halimaw ang datingan ng import na ito at ang problema nga lang ay wala itong gaanong nakakatulungan nga sa team ng Seoul SK Thunders. Siya na naman Ang gumagawa sa loob ng paint sa play na ito at ang daming sumabay sa kanya kaya naman isang and one ang kanyang nagawa. Nakabalik naman si Abando sa third quarter pero hindi nga ito gaanong nagtagal at inilabas siya pagkatapos ng first 2 minutes ng third quarter at mas minabuti ng Anyang na pagpahingahin na muna sa game na ito si Abando at hindi na nga siya ibinalik pa sa laro. Natapos ang laro sa score na 81-63, panalo ang Anyang Jungkwanjang Red Boosters at tuloy-tuloy pa rin ang sunod-sunod nilang panalo dito sa KBL. Hindi naging maganda ang umpisa ng Anyang sa una nilang mga laro dito sa Korean Basketball League pero kita naman ngayon sa standings na sila na ang number 2 at nagawa pa nilang talunin ang team ng Wonju DB na nasa number 1 spot at sila lang ang nakatalo sa team na ito. Gustong gusto talaga ng Anyang itong si Rhenz Abando dahil na rin sa nagagawa nga niya sa laro at yung hustle niya sa offense at defense ay nandun talaga at maging sa pagkuha ng mga rebounds ay aktibo itong si Rhenz Abando kahit na malalaki pa ang mga players na kanyang nakakalaban sa ere at hindi siya umaatras. Patuloy ang pag-angat ng Anyang sa standings at sila rin ang defending champions at pwedeng makakuha ang mga ito ng back-to-back championship title kapag sila ulit ang nagkampiyon sa season na ito ng KBL.